Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay narito na nga tayo sa last episode ng Season 2 ng Ruel and Rachel Love Team sa pagpapatuloy ng istorya ay narito nga si Kalinga Prab kasama ni Miss Rachel and Kuya Rowell na sinabi na ito na ang last episode Nag nagkaroon din ng interview si Kalinga Prab kay Miss Rachel and Kuya Rowell. at nagkasunduin at nanghingi ng patawad si Dr. Love at ang papa ni Miss Rachel Sabi naman ng papa ni Miss Rachel ay okay lang ba yun sapagkat alam niya na Pro lamang ito at ginagampanan lang ni Dr. Love ang kanyang kontrabida role. Magkakasama kami ngayon, nandito si Rachel, si Rowell, at tuloy na tuloy na po ang kanilang padabaw. Yes! yes. Uh, hey, salamat po. Ayan, tuloy na tuloy na. Anong message nyo sa mga viewers, mga sumusuporta sa inyo? Uh, ano po, salamat po sa nag-aabang, no? umiyak, kinilig, at nakasaya po sa Kalingap series na binuo po ng Team Kalingap sa panguna po ni Director uh, Kalingap Maraming salamat po mga Eh, talagang na-appreciate po namin lahat po ng inyong mga messages na mga comments, positive man or negative. Maraming maraming salamat po. Hindi po ito magiging successful mga Kalingap kung wala po ang inyong buong suporta. Salamat po. Ipapasalamat po ako sa inyong lahat, lalo na po dun sa mga nag-sponsor po nung pamasahe namin pagpapunta sa Davao. Maraming maraming salamat po sa inyo hindi po dahil sa inyo, hindi po kami makakapunta doon. At saka hindi po namin makikita yung kapamilya po namin doon. Maraming salamat din po sa Kalingap serye na binubuo po ng Kalingap. At syempre po, salamat din po sa mga viewers na sumusubaybay po. Ayun. So this will be the end of season 2. Pero may bonus tayo, bonus episode, yung pagpunta nila doon. At i-upload natin yon dito sa ating channel. Diba? Opo. Yung pagpunta niya, so, pagdating okay. nyo, pagdating nyo doon. Pagdating po at hanggang sa pagbabiyahe namin, ayan, uh, i-upload po doon sa channel po ni Kalinga Prab. Kaya po, niyo abangan bonus. nyo po yan. Yan <laughs> yung bonus episode Opo. pero ito yung end ng season 2. Pero malan nyo may season 3 pa. <laughs> Opo. Ano po ba, comment nyo lang po kung gusto nyo po ang season 3 pagbalik nila dito. Comment nyo lang po. Ayan, comment nyo lang po dito at papasahin po namin yan. So, ayan nga. Andito sila! Kaway kayo lahat! Woo! Kaway! Andito si Dr. Love, oh! Hey! Oo! Matama Ah, pasensya na kong nasagta dito, ko, oh! Hindi <laughs> <laughs> ko naman rin talaga sinasadya. Ah, hihihi! Sana mapatawad mo ako kasama ng pamilya mo. Naiintindihan naman kita kasi role mo naman yun. Ah, maraming salamat! Sana mapatawad nyo ako lahat kayo mga viewers, sana mag-subscribe uli. <laughs> sana panoorin uli mga videos ko. <laughs> Patawad kung nasaktan ko man kayo. Hindi ko naman sinasadya, ginagawa ko lang rin ko bilang isang buta-bida. Sana naintindihan niyo ako. Sana wala nang samaan ng loob. At magbalik na tayo sa dati. Wala nang samaan ng loob kasi alam naman ng Rochelle na yun ay role lang ni Dr. Love. Yan, yeah. totoo po yun. na role lang din ni Dr. Love. Role ko lang po yun. Kung nasaktan ko man kayo, wala akong intensyon. Wala akong personalan. Wala akong personalan, trabaho lang. ano baka natin si Dr. Love. Sa sombrerato. Hindi tumiro. Isa siya, siya <laughs> sa may pinakamalaking ginampan ng role sa oh. season 2, no? Kasi may tibiro yung ginawa niya, no? Sakripisyo yung sakripisyo. kanyang channel <laughs> oh. Okay lang. Para sa kay, ikabubuti lahat ng para sa teleserye. <laughs> uh, Gagawin ko rin. po lahat. Kahit na sakripisyo ko pa ang aking channel. Wow. Para sa ka, kay Kalinga yeah. Plak. Kuya Bal Santos Matubang. At sa buong team Salamat po. Sa totoo lang, Sobrang mahal na mahal ko ang Rusiel, Team Rusiel, Talagang mahal na mahal ko. Nasa puso ko sila. Minsan lang talaga na ginamit lang ako para maging kontrabida sa serye na ito. So, salamat. Nagampanan ko naman at todo ang galit nyo sa akin. Thank you naman. Tuwag-tuwa ko doon. Effective eh, effective eh. Oh, eh, lang. Lang. Kung sa iba yun, baka hindi lang kayanin. Okay lang murahin nyo ako. Okay lang kung kahit patayin nyo ako, okay lang. Basta buhayin nyo ako sa pangatlong araw. Supportan na natin ulit si Dr. Thank you. Thank you so much. Woo! malingap. Um, ito na, tuloy na tuloy na ang Rochelle sa Malalag. And, interview naman natin sila. And, so, ito, uh, Rachel and Rubel. Kumusta naman sa yung mga... Anong reflection niyo doon sa nangyari, sa gina ginawa nating Kalingap serye? Ano po, um, sobrang nakaka-enjoy yung serye kasi marami ka talagang makukuha ang aral tsaka ano po, ng Maminis ko din yung sariyang to. Tsaka, sana, meron pang season 3. <laughs> Tsaka, ang pinaka ko sa pag-shoot yung kulitan namin. Tsaka, natin po. Ay, yung kulitan yung dalawa? opo. Ah, uh, syempre, yung banding niya ka ba <laughs> nag-acting, no? Hindi uh, <laughs> alat ang nagkakabali. <laughs> ang galing niyo. ang galing niyo parehas. Grabe. Saka actually, halos di man kayo nag-acting at natural lang natural, naman yung ginagawa yeah, niyo. Yung script na Walang binabasa script. tayo. No, Walang yung pinag-uusapan nila. Yun na yun. O naman yung son. Sa akin is, isang malaking ano sa ah uh, bali, platform sa akin para mas mabus yung confidence ko sa ganitong kalingap serye. Mas nagagawa ko yung mga hindi ko nagawa noon. Oo uh, nga, grabe. Eh, Artista ka na ngayon. <laughs> Oo. <laughs> Hindi <laughs> ko in-expect talaga mga kalingap, na mag mangyari yung ganitong bagay. And syempre, yung bonding natin na uh, halimbawa may shoot ng ganitong oras, talagang lahat nagkakutuwaan. And then kung may free time pa na after ng shoot, talagang andun magja-jamming. So talagang hindi ko ito makakalimutan na itong e mga episode na ito sa Kalinglap serye and magsisilbi itong part ng aking buhay. No, kasi talagang yung mga sin dito, <laughs> yung mga sin talaga dito is true to siya. life siya. Yeah, Hindi naman yes. natin uh, inact as for the ano lang, for the views wow. or for the... Actually, part part siya ng, ka, ng ano natin, charity. Oh, charity kasi natin. laking tulong na ginagawa nila. Yes, isa din yun mga At kalingap, ito? oo, na talagang malaking tulong yun, no, sa mga uh, kalingap artists ni Kalingap Rab, si Rachel, yung mga pumasok so, na uh, mga iba't ibang characters. Tuloy. oo Kaya, Malaking tulong siya mga kalingap and hoping someday na magkaroon pa siya ng episode 3 or Ay! season 3. Season 3! Oh. Comment <laughs> niya po kung gusto niya season 3. <laughs> yun nga, buti na lang insan kahit pagod ka sa pag-scout, no? Pag nag-text ako sa'yo, talagang available ka, punta ka doon, kahit yun. Okay. Eh, syempre insan. Pag uh, umaga-umaga mag-text ka sa akin, mag-chat oh. na, insan may vlog tayo ngayon sa Rochelle, Rochelle. talagang wala. Uh, yung ano wala talagang ano, yung trabaho ko, tigil talaga yeah, <laughs> kung Ina, ano man yung wala. plano ko na mag-scout. Kasi ay, pagod ka eh. Oo, kasi, kasi pagod ka, talaga napunta ko pa rin. Siyempre, insan, ginaganaan ako kasi <laughs> Kasama ko si Rachel. Bakit ba ako yun Oo, Ikaw na nga mag-interview dito. <laughs> Lagi na kung di mo pinapansin. Kasi, <laughs> uh, bali sa huling part ng season to, bali, sinishare natin yung ating mga next experience. Okay. So, talagang totoo to yun, insan. Yun masaya. Uh, kasi nga, <laughs> sa mga ganyang time lang kayo magkikita-kita kasi nga yung mga nakarang araw sa kanya is talagang hectic, na. No? Kasi nga... Saka, sa din yung, yung kita ko, nag-enjoy din kayo eh. Pag wala oh, yung stress, no? Sobra insan. Kasi nga, aside sa nakikita ko siya, Para na lang Talagang ano, nagkakatanggal stress yung... Mm -hmm. Kung galing ka sa pagod na mag maghapo na nasa vlog ka. Ay. Ikaw ba? Ikaw ba? <laughs> <laughs> Ikaw din? Nakakatanggal ng sa research ng Ikaw <laughs> din? Ikaw din? mo siya? Oh. Oh. <laughs> Ay, oh, grabing, oh, <laughs> ano niya, <nga, grabbing laughs> pinagdadaanan niya noon no? sa kanyang oh. research para lang matapos. So, eh. Kapag... Buti nga, ano, kahit may research ka, nahandle ano, pa rin niya. Mo, o. no? Yung itong teleser, sir, kalingap serya, ano? Yeah. Ito yung napasasabay mo. Um, ito naman, ano yung papiling, ikaw muna, Rachel, ano yung mas gusto mo? Yung season 1 o yung season 2? Ay! Yung... Ay lang. Season 2. Season 2? Oh, bakit, bakit? Wala, piling ko lang mas masaya kasi hindi, parang hindi sa akin pili. Ah, mas... Mas, parang, sa season 2, mas Nag-improve yung ano mo, ah. yung... Opo. Yung closeness niyo. As, as nag-improve po yung, ano... Feelings niya kayo. Yung feelings niya! Ano kasi yung feel? Pero lang ito eh. So, ibig sabihin yung Season 1, medyo pilit pa siya. Pero yung Season 2, <laughs> totoo na talaga, bro! Ano uh, yung, yung sana, Ano yung... Although, kahit sinabi mo yung mas gusto mo yung Season 2, pares mo naman siya gusto, di ba? Pero para sa iyo ano yung mas ano mas nakakalamang season 1 na season 2? Syempre insan, may kanya-kanyang uh, explanation din yun, yung season 1 talagang yun talaga yung sa akin na uh, pinaka tense na mga ano <laughs> kasi nga ano baguhan pa lang. Oo, Oo. grabe yun. Hindi man yung season 1. Grabe yun yung ano ko yung mga uh, lines ko doon. And <laughs> season 2 talaga insan uh, dito talagang nakikita ko na bali natural na lang yung ano namin, oh. yung act namin. And then isa pa, uh, bale, nag-re-reflect siya sa mga kabataan ngayon mm -hmm. na may mga lesson din na nakukuha. Oh. Yun ang, ang nagustuhan ko kasi hindi lang puro kilig yung season 1, di ba? Hindi lang parehas ng season 1 na puro kilig, puro uh, yung katuwaan uh. lang, katuwaan no? Lang. Pero dito sa season 2, natitest yung ano namin, yung aming relationship as a friend. Uh. <laughs> And isa pa yung aming... Yung it, okay. aming, ano oh, yung ano din yung bali mga environment din namin na talagang mm -hmm. paano namin di handle yung mga iba't ibang tao or yeah. mga mm -hmm. viewers. Kaya dito sa season to, talagang yeah. maganda siya. Okay sa. So, nag So season ka. to yung ano niya. Season kahit, yung, sabihin kahit may kontrabida, may Dr. Love. Okay lang si okay lang sa, okay lang sa amin. Oh Kasi oh para sa mga ano mga viewers na galit kay Dr. Love, okay lang ako Okay lang po. Na, okay na. po sa amin. Yeah. Kasi doon namin nat natitest at doon namin nalaman sa aming sarili kung ano ba yung ano namin yung dapat namin ipaglaban, di ba? Yung anong, anong dapat namin na saka may matututunan sila doon kasi unang-una ikaw matututo sila na kaya naman pala maghintay, no? Yung pasensya, di ba? Saka kahit may kontra, yung hindi susuko ba? Oo. So doon nila malalaman ma uh, insan yung ano, bale yung consistency, uh, no? Kung talagang willing siya maghintay. Andun yung uh, consistency and loyalty sa taong mm. hinihintay niya. Grabe. And isa pa, uh, talagang magiging role model din sa mga kabataan ngayon na ng mga nag-aaral. Uh, no, uh, isa yeah. si Rachel talaga sa uh, ayun sa kaniyang ginagawa ngayon as a student, marami siyang ginagampan ng role sa Thailand. Gumagamit Gaming mga activities na napagdaanan natin sa season to. Yeah. Pero na-handle pa rin niya ng maganda 'no, oh, napagsasabay naman niya. Kaya the best in season to yun nga, doon siya kumukuha ng allowance, no? Doon sa, sa, yun, sa Kalingap Serie. Kaya laking tulong yung Kalingap Serie. So, ayun, ano naman yung pinaka-mamiss mo sa Kalingap Serie? Ikaw. Pero, <laughs> ah, Uh, Siyempre, yung ano, insan, yung talagang part na yung sumigaw sa mahal ko si Roel. 🎵Kita ko'y di mo pinapansin🎵 So yun yung yung favorite episode mo? Oo, oh, yun yung talagang episode tumatak dyan. sa akin. Episode uh, 7? 7. Uh, sige, nalang tanong ko, anong favorite episode mo sa season 2? Ay. Ikaw? Siyempre, insan, uh, yung tumatak talaga sa mga viewers, at pati sa akin, yung biglang sumigaw si Rachel na, mahal ko po si Rowell. Oh! nag ka ulit? <laughs> <laughs> Alam mo yung feeling na yeah. talagang nag-snow mo yung ano? Bigla kasi siya giniinan. Ay. nag mo lang lang <laughs> <dito> na. May smile ako doon. Oo nga. Tinanggal ko nga yung iba doon eh. Hindi tayo umitiin mo eh. Eh kasi nakakatawa ko mo nalang bigla. nga hindi siya na orienta na ng malakas yung pakahila. Oo pala. Ah okay. naman Ano yung favorite episode mo? Favorite? Tanda mo pa? Yung last, yung tanungan. Ah, <laughs> yung tanungan. Episode... Eight. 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 Mm, kasi ano, more ano siya... Nakaka... Oo uh, ano oh, nga, nakakaba. No? Nakakaba. Oh, Galing-galing. Ayos. So, ayun. Thank you po ulit mga Kalingap. <laughs> uh, yeah. sa, sa nagsubaybay sa season 2 ng Kalingap serya natin. No? Yung starring Joel mm -hmm. of Malalag, saka Rachel Morales. Thank you so much po. Sana po ay nag-enjoy po kayo. Alright, ayan mga kalingap, thank you so much Siyempre number one kay Lord Sa uh, napaka matagumpay na kalingap serya natin Season 2 At uh, Ayun Thank you so much po sa inyong lahat Number two sa inyong mga viewers Supporters namin Kasi ayan uh, Ito na po yung end ng season 2 at uh, I hope magkaroon pa po ng season 3, ano? And kung yun po yung gusto nyo, comment nyo lang po below. At wala na po ibang sasabihin pa, kundi maraming salamat po sa inyo lahat. And syempre, mamiss ko din to. Mamiss natin lahat. Pero hopefully, may kasunod pang season hanggang sa ikasal yung dalawa. <laughs> so thank you. God bless mo sa lahat. Jesus loves you. Bye bye po. Shout out sa Kos. So, dito na lamang muna ang ating latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!